Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagnilay-nilay sa Ebanghelyo sa darating na linggong ito dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa ang ating kape, kaya simulan na natin ang ating pagnilay-nilay bago pa ito ay lumamig. Ang ating pong pag-aaralan ay hango sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata 12, versikulo 38 hanggang 44, para sa ika-22 linggo sa karaniwang panahon. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy po nating ipagdasal ang mga nangangailangan ng ating panalangin. Kaya, anyayahan natin ngayon ang Banal na Espiritu Santo na gumabay sa ating lahat. Sabay-sabay po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Sa kanyang pagtuturo, sinabi ni Jesus, "Mag-ingat kayo sa mga tagapagturo ng kautusan na mahilig magpalakad-lakad na suot ang kanilang mahabang damit at gustong-gustong binabati ng may paggalang sa mga pamilihan. Ang gusto nila ay ang mga natatanging upuan sa mga sinagoga at ang mga upuang pandangal sa mga handaan. Inuubos nila ang kabuhayan ng mga byuda at ang mahaba nilang dasal ay mga pagkukunwari lamang. Dahil diyan, mas mabigat na parusa ang igagawad sa kanila."
Naupo si Jesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob sa templo at pinagmasdan ng mga naguhulog ng salapi. Napansin niyang maraming mayayaman ang naguhulog ng malalaking halaga. Lumapit naman ang isang biyudang dukha at naghulog ng dalawang salaping tanso. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Sinasabi ko sa inyo, ang inihandog ng biyudang iyon ay higit na marami kaysa sa inihulog nilang lahat, sapagkat ang lahat ay nagkaloob ng bahagi lamang ng kanilang kayamanan. Ngunit ang ibinigay ng babaeng iyon, bagamat siya'y dukha, ay ang buo niyang ikinabubuhay." Mga kapatid, ang ating pong binasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Narito po ang ating katanungan para sa araw na ito. Bakit higit pa sa lahat na nag-alay sa templo ang ibinigay ng byuda? Dalawa po ang inyong pagpipili ang kasagutan. Number 1, dahil ibinigay niya ang lahat. O kaya number 2, dahil ginto ang ibinigay niya. Kung alam niyo na po ang mga kasagutan dito sa ating tanong, mangyari inyo na pong ipadala sa numerong nasa inyong harapan, 0917-6363045. Ang una po makakapagpadala ng tamang sagot ay siya pong ating hahandugan ng 100 peso load para sa inyong numero o sa numerong inyong ninanais. Muli, nandito ang ating Panginoon at siya ay nagtuturo sa mga tao, lalo na sa kanyang mga alagad, tungkol sa huwag masyadong paistariray na gustong-gusto nila. May mga tao na ang tanging lugar sa handaan kaya o sa sinagoga, nagdadamit sila ng bonggang-bongga sa kanilang pagdarasal, pero hindi para papurihan ng Diyos, pero para magpabongga. Ito yung mga main character ang itsura. Tayo ngayon ay, kung inyo pong babalikan, ang ating pong istorya ay nangyayari sa Jerusalem. At doon ay kanyang tinuro sa mga nakikinig sa kanya yung huwag masyadong ibibida ang sarili sapagkat yung iba may suot na mahabang damit katulad na nakikita ninyo. Magandang bagay yan eh kasi yan ang ginagamit nila sa pagdarasal. At ito ay nagpapaalala sa kanila na sila nasa harapan ng Diyos. Tuwing sila nagdarasal, ang ayaw lang natin Panginoon ay gagamitin ng mga bagay na ito para lamang magpasikat. Sa sinagoga, gamit nila ito. Pero yung iba rin, naghahanap pa ng unang lugar, mas magandang lugar sa sinagoga. Abay, sino nga ba ang Panginoon sa loob ng sinagoga? At yung iba'y gustong bumibida. Eh, hindi ba Diyos ang nangunguna sa lahat? Kahit saan daan eh, abay, naguunahan sa pangunahing lamesa. Eh, ang gusto kasi nila, hindi lang dahil makakain sila ng masasarap na pagkain sa pangunahing mesa, pero yung kanilang pagnanais, yung mabigyan sila ng karangalan. Pabongga nga eh. Ngayon, sabi ni Jesus, oh, huwag kayong ganon. At nanonood ang ating Panginoon sa loob ng templo at nakikita niya ang maraming mga tao na nagpupunta ron para magbigay ng natatanging handog sa templo. Sabi nga rito, naupo si Jesus doon sa hulugan ng mga kaloob sa templo, nagmamasid sa mga naguhulog ng salapi. Napansin niya mayroong mga mayayaman, naguhulog ng malalaking halaga, pero may isang byuda na mahirap, naghulog ng dalawang salaping tanso. Yung pong binabanggit dito sa templo na hulugan ng mga handog, yan po yung nakikita nyo sa larawan eh, parang mga trumpeta na doon nyo ihuhulog ang inyong donasyon. Yan ay parang isang malaking alkansiya. At yan, sa panahon ng Panginoon hanggang ngayon, ito ay naging na rin parte ng buhay nila sa kanilang mga bahay, yung paghuhulog ng natatanging handog o mga salapi para makatulong sa ibang tao. Ito po yun. Ang tawag po dyan ay tzedakah, yan ang salitang Hebraiko, na ibig sabihin ay righteousness o kaya ay limos. O, nakita ninyo, may butas po yan. Ayun, ayun, yun. Yan ay parang alkansiya, pero hindi ito para sa pansariling interes. Ito pong parang hulugan ng pera ay pantulong sa mga nangangailangan. O, katulad nito, ayan, o, may isang kusing, ihuhulog ko na rito. Yan. Kaya yung gawain nila sa templo ay naging gawain din nila sa kanilang mga bahay. Kaya napakagandang ano niyan eh, practice, pantulong sa mga mahihirap. Pero ngayon sa kwento ng ating Panginoon, sa kwento na kung saan ang ating Panginoon nanonood sa mga naguhulog, yung iba'y naguhulog ng labis-labis lang sa kanilang mga resources. Eh, itong byuda, binigay niya lahat-lahat na meron siya. So tanda, inyo napapansin ba na ang Panginoon natin ay nanunood? Kapag nakapansin kayo, nadaanan nyo sa Biblia na Nakatingin ang Panginoon o kaya kung sino man ang gumagalaw sa istorya, pag sinabing nakatingin o nanunood, ang ibig sabihin niyan ay tayo iniimbitahan na tingnan ang point of view ng ating Panginoon, yung kanyang pananaw. O ngayon, titingnan natin kung ano ang nakikita ng Panginoon. Nakita niya nga, yung mga mayayaman naghulog ng mga sobra sa kanila. Samantalang yung isang dukha na byuda, abay lahat-lahat na ng kanyang pinagkakitaan na ando sa dalawang kusing na yun at inihulog. Ganyan ang itsura ng kanilang mga salapi noon. Kaya nung nakita ng Panginoon yung pangyayaring iyon, ito naman ang kanyang binanggit. At makikita natin dito rin ang pananaw ng ating Panginoon. Sabi niya, yung byuda na yan, mas maraming inihulog yan kaysa sa mga mayayaman na naghulog na limpak-limpak na salapi. Kasi yung mayayaman, yung sobra lang ay binibigay nila. Itong mahirap, lahat ng nasa kanya, ibinigay niya eh. Mahirap nga eh. So, yung dalawang kusing na yun na dapat eh para sa kanya at sa kanyang pamilya, inihulog pa niya sa Panginoon. Napansin niyo ba yung ebanghelyo natin noong nakaraang linggo, yung mahalin ng Diyos ng buong puso? Ay, ito nga ang isa sa mga paraan na pinapakita na kung paano ang biyudang ito ay nagmahal sa Diyos ng buong buo. Buo talaga. Walang itinira. Yung mayayaman, nagtira pa. Actually, ang binigay nga nila, ayon doon sa istorya, yung anong sobra sa kanila eh. Ang byuda, hindi. Yung lahat ng meron siya. Kaya nga, kumbaga sa Facebook, like. Kasi buong buhay niya ang nakataya sa kanyang ibinigay sa templo at sa Diyos. Kaya nga sabi ni Barclay, isang komentarista ng Biblia, ang wagas na pagbibigay ay may kaakibat na sakripisyo. Ang halaga ng handog ay hindi maipapantay sa ginugol ng nagbigay. Hindi ang laki ng handog, subalit ang sakripisyo. Kaya nga kung minsan yung mga nagbibigay sa kung ano man tulong, ang pagbibigay ng buong buo, kung minsan mararamdaman mo yan eh. Hindi lang naman salapi ang pwede nyo ibigay, pati oras ninyo, inyong lakas, ang inyong talino sa pagtulong sa kapwa, gayon na rin sa pagsamba sa ating Panginoon Diyos. Eh kung nga ako isisimba, kailangan maibigay ko yung buong buo sa aking oras. Kaya kung minsan natatama rin kayo, ay, ang linggong ito, Diyos ko, lalo na kapag umuulan, ay gusto ko na lang magtulog sa bahay. O, pwede mo rin gawin yun. Yun nga lang, anong sakripisyo naman ang pwede kong ibigay sa Diyos ng buong buo na maramdaman ko na yung buong buhay ko talaga para sa Kanya. Kaya, yung pagpunta sa simbahan, lalo na sa oras na ako'y tamad na tamad, di ba matinding sakripisyo yun? Yun yung pagbibigay ko ng buong lakas ko sa Panginoon Diyos. All my life. Sabi nga sa kanta, without a doubt I give you all my life.
Ang mga banal na santo, santa ng simbahan, iyan ay binibigay sa atin ng Diyos, ng Panginoon Diyos at ng simbahan upang ating tularan sa kanilang pagbibigay ng buong buhay nila sa Panginoon. Si Don Bosco, hindi naman siya napakayaman eh. Binigay niya ang lahat ng meron siya kahit nasa kanyang kahirapan sa pagsisilbi sa Diyos sa pamamagitan ng pagtulong sa mga kabataan. O ganun din si San Ignacio ng Loyola, isinurrender niya lahat ng kanyang ambisyon na represented nung espada niya. At iniwan niya ang lahat. Bumuo siya ng isang organisasyon, ng isang company, the Society of Jesus, para maglingkod sa Panginoon. Maraming iniwan ng mga taong ito sa paglilingkod sa Diyos. Kahit nga si Mother Teresa, nung nabubuhay pa siya, tinatangal na siyang banal. Pero bakit? Kasi hindi na niya inisip kung ano pa man na maititira niya sa kanyang sarili. Ang buo niyang pananaw at pangunawa, lakas at pag-iisip ay sa pagtulong sa kapwa at sa pag-ibig sa Diyos. Meron kaming estudyante sa Mandaluyong na nagbigay ng kanyang buhay para sa iba, si Roderick Flores, na nung kasagsagan ng isang masamang panahon, inabot sila ng masamang panahon, mga Boy Scout sila, nagkakamping sila sa isang dalampasigan, ay bigla na lang nung sumama ang panahon, inaanod sila sa dagat. Eh, inanod yung ibang maliliit na Boy Scout, si Roderick Flores po ang tumalon sa dagat para iligtas ang mga batang ito. Nailigtas naman niya ang lahat ng mga nangailangan ng kanyang tulong. Eh, siya naman ang nilamon ng dagat. Hindi ba yung pagbibigay ng buhay sa kapwa-tao, pagbibigay ng buhay sa Diyos, ay katulad din at nasasalamin din at ipinapakita rin ang pagbibigay ng buong buo ng ating Panginoong Hesus? Kaya nga, sa ating mga pang-araw-araw na buhay, tayo parang yung balo sa ating mga ordinaryong gawain, yung pagsimba kaya, o kaya sa kung ano man ating trabaho, nagtitinda kaya sa palengke, o kaya ay may mga business tayo, sarili nating mga gawain, trabaho, o sa mga estudyante, nag-aaral, yan ang ating mga tungkulin sa pang-araw-araw nating buhay. Pero hindi ito maliliit na bagay lamang kung iaalay natin ng buong buo ang mga ginagawa natin sa Panginoon Diyos. Kaya bilang isang estudyante kaya, o kaya ay mga manggagawa, kung ano man ang ating pinag-aaralan at ano ating ginagawa, Yung buong buhay ko para sa Diyos. Isang maliit na bagsak sa pang-araw-araw kong ginagawa ay napakalaking, napakalaking bagay sa Diyos kung ang lahat ng ito ay galing sa aking puso at buong kaluluwa. Kaya I'm proud to be Catholics kasi tinuturuan tayo sa simbahang ito na magbigay ng buong buo sa ating Panginoon. Ang kasagutan po sa katanungan sa araw na ito ay, sa tanong na ito, bakit higit pa sa lahat na nag-alay sa templo ang ibinigay ng byuda? Ang sagot po dyan ay number 1, dahil ibinigay niya ang lahat. Samantala, iiwan ko kayo ng mga katanungan para sa higit na pagpapalalim ng ating binasa. Gaano talaga kahalaga sa akin ang Diyos? Paano nakikita sa buhay ko na talagang mahalaga sa akin ang Diyos? At ang pangatlo, ano kalimitan ang ibinibigay ko sa Diyos? Yung lahat sa akin o yung sobra lang sa buhay ko? At iiwan ko kayo ng mga pananalita mula kay Archbishop Fulton Sheen. Kung minsan, ang kaisa-isang paraan upang makapasok ang butihing Panginoon sa ating puso ay basagin ang pusong ito. Sabay-sabay po nating dasalin ang panalangin itinuro ng ating Panginoon bilang pasasalamat sa grasyang ibinibigay niya sa atin araw-araw. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Hanggang sa susunod nating pagtatalakayan, sana'y tuloy-tuloy rin ang pag-init ng inyong puso sa pagmamahal sa Diyos. Enjoy the rest of the week, enjoy Sunday, and as always, stay good.